Sa araw-araw na pagkukommute ng twenty-three anyos na nursing student na si Abigail, malaking hamon daw sa kanya ang paiba-ibang panahon. Sala sa init, sala sa lamig. Dahil madalas wala itong masilungan sa mga paradahan ng jeep, lagi siyang nagdadala ng payong.
Ah, for example po, umuulan is ah, mahirap talaga kasi nababasa kami or um, pag nakakalimutan na magdala ng mga payong, ganun, is yun talaga kailangan yung waiting shade sa mga daan. Pag ah, mainit naman is, um, ayun, naiinitan. <laughs>
Tila pasakit rin kay Nanay Pantea ang mahabang pila ng kanilang jeep. Ito'y lalo na raw kapag maulan ang panahon.
Agparigat ti dagit kakaro dagiti adda ti ubing na. So nga mayat ketdi no maikkan ti kabubong na.
Isa lamang sila sa libo-libong mga commuters na nahihirapan dahil sa kakulangan ng mga silungan sa lungsod. Kaya para maibsan ang problema ng mga commuter, isinusulong ngayon sa Konseho ng Baguio ang ordinansang paglalagay ng mga uniform sidewalk shed sa mataong lugar kagaya ng terminal ng jeep.
This is for the gusto una-una po din is alam naman natin yung weather natin dito sa Baguio is talaga maulan, lalo na po pag Bagyo. Uh, ayaw naman natin i-assume na lahat ng tao is may payong <laughs> or sapat na yung payong. So for the safety of our uh, pedestrians, gusto natin that we have a layer of uh, uh, protection for them. Uniform siya. Uniform in such a way that hindi siya magiging eyesore. Because we've, uh, when you look at other walkway sheds, parang eyesore siya, eyesore tignan kasi hindi siya uniform.
Pero bukod sa mga masisilungan, nais rin ng konsehal na gawin itong creative.
We want our walkway sheds na pleasing naman. Uh, actually, this, uh, mag, baka this is, can be one of our uh, key features of our city since we are also promoting Baguio City as a walkable city.
Maganda naman po kasi um, as a nursing student po is ano, ah, very ah, important yun kasi like especially pag nagjo-duty kami is syempre bumabagyo eh kailangan namin mag-duty. So very important talaga yun.
Ang nasabing panukalang ordinansa ay nasa first reading pa lamang. Bagamat kailangan pa ng masusing pag-aaral sa ordinansang ito, umaasa ang konsehal na maipasa ito at maging ordinansa para makatulong sa lahat ng commuters.
Definitely po, uh, we will uh, conduct a public consultation for this because gusto po natin malaman din kung is this something na kung baka may other uh, angles na hindi natin nakikita na alam po ng other uh, ng public. So unahin natin yung mga areas na lang na wala pang walkway shed.
Kasi uh, we have to be efficient in our uh, limited ang resources natin. So yung mga previous na mga walkway sheds natin na meron naman na, let it remain muna.
Sa ngayon, pinag-aaralan pa ng City Engineering Office, City Planning and Development Office at City Environment and Parks Management Office ang ordinansa. Angel Arquero, R N G News.